Hindi lamang ang buhay ng food sensation na si Diwata ang mababago sa pagbisita ni Rosmar sa kanyang paresan. Ngayong araw ng Lunes, May 6, 2024, naisakatuparan ang kauna-unahang pagkakataon ng pagkikita ng parehong pares owners na sina Diwata at Rosmar. Bumulaga kay Diwata ang hindi niya inaasahang mga regalo galing kay Rosmar, gaya na lamang ng house and lot, 1 million pesos, at umaabot sa 5 milyon na cash, products at endorsement. May pahabol pang alagang aso para kay Diwata na nagkakahalaga raw ng 200,000 pesos at lifetime supply na rin ng pagkain ng aso. Napahagulgol sa iyak si Diwata sa mga natanggap niya mula kay Rosmar. Sa araw na ito raw ay magbabago ang kanyang buhay, hindi lamang dahil sa perang ibinigay sa kanya, kundi pati na rin sa pagkakaroon niya ng sariling bahay. Isa pang maswerteng tao sa araw ng pagbisita ni Rosmar kay Diwata ay ang lalaking nabigyan ng 10,000 piso habang nanonood sa sorpresang hatid ni Rosmar kay Diwata. Sa videong kumalat sa social media, nakitang napahagulgol sa iyak ang lalaking nakatanggap ng pera. Marahil ay maliit na halaga ito sa iba, ngunit para sa naturang lalaki ay hindi siya makapaniwala sa natanggap niyang biyaya na hindi niya inaasahan. Mapapansin rin na habang umiiyak ay hawak-hawak at nilalambing niya ang kanyang alagang aso. Saad ng isang netizen na nakasaksi sa pangyayari ay napansin raw ni Rosmar ang lalaki nang itinaas nito ang kanyang alagang aso. Naantig ang puso ng mga netizens sa paghagulgol sa iyak ng lalaki habang nagpapasalamat kay Rosmar. Sa isang punto ay sinabi nito na hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman at panay iyak na lang siya sa dahil sa kasiyahan. Samantala, napag-alaman ni Rosmar na naninirahan sa kalsada ang naturang lalaki, walang bahay na inuuwian at walang trabaho. Sa panibagong post ni Rosmar ay minabuti niyang ipagtanong ang detalye ng lalaki upang mabigyan niya ito ng trabaho sa kanyang paresan at maibigay ang mga benepisyo na ibinibigay niya sa kanyang mga manggagawa. Kabuuang post ni Rosmar, nabanggit sa akin pala ni Kuya na gagamitin niya ang 10 kyaw na ibinigay ko para makapag-apply ng work. Pero sinong tatanggap sa kanya? Kasi kasalukuyan siyang walang tirahan at nasa kalye lang. Sa may details niya pakibigay at kukunin ko siyang staff sa paresan ko. Minimum wage plus libre tirahan, pagkain at benefits. With 13th month pay pa. Babaguhin ko buhay mo, kuya. Ibinahagi rin ni Rosmar na ang kanyang asawang si Jerome ang nagbigay ng ideya sa kanya na bigyan ng trabaho ang lalaki at hindi lang hanap buhay ang ibibigay nila sapagkat nais rin nilang mag-asawa na ipaayos pati ang ngipin ng naturang lalaki. Saad pa ni Rosmar sa kanyang post ay kikitain pa niya ulit ang perang kanyang ipinamigay, ngunit ang mabago ang buhay ng mga tao sa kanyang paligid ay walang katumbas ang halaga sa kanya.